Tato pa?
Wa!
Ay, tara dai.
Ilakaw!
Yan. Nilagyan ng ano mga divers, no?
Lat na Eugene ay.
Ah,
Batik na si Eugene.
skim coat.
Skim ko sa mga buang.
Unsa di nga na na?
Eh, ito na simento.
<laughs> Oh, body filler pala.
Body filler.
Yan, may kayo mukali si Kapo.
Ang kay kuwago na siya mason panday.
Nung una, panday mason, pero ganito ang ginagamit niya mga divers, oh. <laughs> Nakaupo. <laughs> Hindi makayuko. Hmm. Yan, matibay na to. Fiber at saka body filler.
Tibay ng loob. Cobra ini ito.
Hmm. Yan.
Atay gabi da ko palagi boss matawa ko ng apil lagi. Kain mo katungkol. <laughs> Bisit lagi kati-kati gihapon na.
Dito sa ilang kakuan. Yan po.
Pakatim ni tapos tara na lang kay ikog po ta gikutaw na ang yabok.
Tingnan nyo mga divers. Yan. <clears throat> Kunti na lang. Malapit na.
Eh, ito pino daw.
Yan po. Mm.
Na, taga dito. Nga, amigo Christian ba?
Kuya, imo na na kuya.
Kunti na lang po mga divers.
Di na ko.
Hindi ko makaon na na daw. Ayan. Kunti na lang ang lalagyan ng parka po mga divers. Tingnan nyo. Oh, dito sa harapan. Yan po. Oh. Yan.
Wala clear ba? Kasi sa kanang
Bukas, ah,
Madunsing pa ko.
dito, uh, pumunta naman dito yung ano, panday mga divers. Tapos ito po yung katig niya mga divers, no. Yan, nilagyan ko ng pintura kanina. Itong apat. Yan, lahat na, ma, lahat na bago na tingnan. Kasi nung una, ah, pangit. Walang pintura yan. Mm, yan. Apat po sila. Ah, dalawa dito. Tapos dalawa din doon sa kabila mga divers, no. Yan. <clears throat> Dalawa lang ilagay namin dito. Sa kabila at saka dito sa ano, kabila rin. Ah, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Sana po matulungan nyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Bagong pinta lang yung katig namin mga divers.
Yan. Ah, may nagpa-shout out pala sa akin ngayon mga divers, no. Um, Mike Litz Backhoe Operator Vlog. Ah, shout out po sa iyo, idol. Ah, salamat po sa suporta nyo sa akin. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta, no. God bless. Um, andito pa naman, uh, Gabriela Jean O. Marzon. Shout out po sa iyo, Gabriela. Um, salamat po sa iyong suporta, Gabriela, no. God bless po. Uh, Ricardo de las Alas. Shout out po sa iyo, Ricardo de las Alas. Um, salamat po sa iyong suporta, no. Sana po uh, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, God bless po sa inyo. Uh, Jid, si Jid Top. Ayan, shout out po sa iyo, idol. Um, Rochelle, uh, Rochelle Fishing. Uh, shout out din sa iyo, idol. God bless po. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta po, no. Um,
Huwag kang magsawa sumuporta, iwanan mo ako.
String Creator Channel. Ayan. God bless po sa inyo. Shout out po sa iyo, idol. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta. Thank you, thank you, thank you very much.
Iwanan niyo ako.
Yan.
Mga ka-diver.
<clears throat>
Jen, ano ka? Suddo na, Jen. Apa? O, pinaka, dahil ka, ikuan mo na, Western Union.
Kuha na, Gcash. <laughs> Tambok.
Ano ni sila uno na.
<coughs> Yan po. Dito sa kabila, no, maganda na. Tapos ito nilagyan <clears throat> nilagyan ng body filler ni Cap.
Ito?
Ito ba?
Wala na ito.
Yan, kunting tiis na lang po mga drivers.
Wala na na uso.
Matapos na to.
Ako nang boss, ano na?
Yan po.
Mga ka-diver.
Yan, maganda na sa kabila po mga drivers. Diyan po, banda.
Tambok kayo.
Tapos dyan po, ah, hinano pa po ni Cap, no? Nilagyan ng body filler.
Wala na lang kanon mahurot lagi.
Yan.
Wag! Ano po?
Ito po yung sa harapan, no? Ayan. Okay. Yan.
fifty ang perfect
Ito pong harapan niya, malapit na to.
Ano mga ka-diver?
Oh. Sana no, ah, matapos na to. Kunting tiis na lang. Mali, ah, maliit na lang po ang kailangan nito. Maliit na lang yung kailangan trabahuin dito. Yan po. Yung kayang po mga divers no, ah, nilagay na po namin, binalik namin doon sa ano, sa itaas. Yan. Itong katig. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan po ang ilagay namin mamaya. <clears throat> Yan. Hmm. Maganda na po siyang tingnan, no? Lalo na pag natapos total, mata, natapos, matapos na to mga divers. Mas lalo pa tong gumanda. Yan o. Oh, ito. Apat. Apat na katig na po yan. Maputi na po siya. Hindi po siya maduming tingnan. Kaya pag nalagay namin yan, tapos yung ano, apat na tarik po. Lagyan pa namin ng pintura niyan. Baguhin namin ang pintura para bagay siya da, sa ano, katig at saka sa body po niya. <coughs>
Bang! Ka-divers! Bug ka ng best!
Bug.
Bang! Igo ay!
Ha? Ay, kapal ya.
Yan. Itong body filler po, no.
Pilit no.
Kaya lagi baga lagi.
Hmm.
Gagawin baga nipis di no.
Hmm. Ay, mo na siya.
Para nilagyan ng body filler, body filler po mga divers
Hindi rin mo kasi
Kayo.
para lalo siyang matibay po.
Ito kayo sa pawan diri gapon.
Ay bok, ay bok.
Unsa na?
Kaya ba ako sa pawan diri gapon long.
Nabasa pala ginitso.
Ay, mo na. Mag kayo mag kayo pa ha. Ito siya.
Ah.
Ayan. Ito po sa ilalim niya po mga divers. Ayan. Nilagyan po namin ito ng fiber, no? Ayan. Dito sa ilalim. Pagkatapos nito, lagyan naman po namin ng ganyan po, pintura na blue.
Ay, pagpakaigop pa na bok. Agay. Ay, pagpana-pana ba? Ma- Ay, pagpana-pana ito, maigot ka.
Ayan. Pintura na blue ilagay namin dito para match po siya mga divers.
Ayaw lagi. Ala.
Ayan.
Nandiyan ko dito ato.
Ha?
Picture daw kuya.
Ikaw lagi diretso.
Ya, picture daw ko.
Naiwa, naiuga.
Picture daw ko.
Ano?
Hmm, ayan, tambok. <laughs>
Kuya ba na si panawag nila eh? Mga gihapon na practice no sayang bata. Ano naka ang bata tayo pagkabahan.
Sa ibabaw, no, hindi pa hindi pa po na ano galaw yan kasi pagkatapos lahat dito sa ibaba, sa itaas naman. Okay, thank you very much mga divers.